Nasuntukan pa sila ni Dondon. Dito may tamad Dondon.
Dondon, tiko na yun naman, tiko na din to. Ay, tama dyan yun. Tama dyan ito na.
Yan po si Pay Maling, ah, gumagawa ng
Ano ba tayo si Moy kung nagsang taon sa hospital?
Nagkukumatos man pa niya.
bubo pangpusit. Bago po yan uh, na-perform na ganyan, ganito po muna ang ginagawa sa mga kawayan.
Kaya paano? Ang takbo diya kaya siya.
Nililinisan para maganda pagkagawa. Ayan o, yung isa ginagawa naman ni Pay Maling. Yung isa ito nagawa na. Ah, lalagyan na lang po yan ng net at yung pinalagay sa mga bote ng uh, soft drinks, yung Coke.
Puyat. Bangag pa. Singaw.
Ah,
Paapurahan taon na para makadakol ni kita.
kumbaga, yung Coke ng mga basyo, imbis na basura na, napakinabangan pa.
Bigyan.
Ano yung pagka-hospital mo ng pag-ibay?
Overtake.
Ikan ka man lamang yung
Na nakatalo, nakatulong na tayo sa eco waste management.
Brong man, kan man brong.
Tapos yung net po na ilalagay dyan ay ito rin. Yan. May nagawa na siya dati, ah, hinulog kanina. Ayan o. Oh. Oh, ayan, ginagawa ng isa. Ito pa rin yung ano, yung mga mababa. Ito, yung mga mahaba. Tapos ito naman yung mga mababa. Pang, panglagay sa ganyan, oh. Ayan, meron na pa silang na-form na iba. At ito na rin yung iba, nagawa na. Lalagyan na lang ng net.
Gulong man yung kan kami.
Malapit lang po dito sa dagat, kaya madali lang uh, ang paghuhulog.
Tay amak masante, dito dito niya kanto.
Hi, Pay Maling!
Ilubong.
Shout out sa mga uh, fisherman ng Bagamanoc.
Ilubong sa yung ama, yung bata
Shout out mo na rin yung ano, yung ilihan na anglers.
sa kamatayan. Ah, ilubong na, mabugtuan man, ano, bintada.
<laughs>
Ay, sabay na sana.